Isprayhan nimo tubig day ha. Taga-butang nimo isprayhan mo para hindi siya maano. Ipauyat kay Steven ang buhok, ayaw ikimpit para hindi mag-curl. Pwede man nga unahon nimo sa taas para hindi mo makimpit maano. Kay kulot ba ya? Hmm, laki oh. Mga kalugit, maganda tingnan ang kanyang kuko pero dami itong nakatago mga kalugit, tingnan niyo oh. Baon na baon ito sa utang mga kalugit ang kanyang kuko. So lulugitin natin.
Nag-ulan ng globe?
Hmm, ay hindi itong hair mask.
Pero dili kay ubod primero. Di dili kay ubod. Oo, wala na. Sabi ko makano sa mga
May naadira day, letter B. Ara day oh. Panahon ng silofin. Isprayhan nimo tubig day ha. Taga-butang nimo isprayhan mo para hindi siya maano. Ipauyat kay Steven ang buhok, ayaw ikimpit para hindi mag-curl. Pwede man nga unahon nimo sa taas para hindi mo makimpit maano. Kay kulot ba ya? Hmm, laki oh.
<coughs> Excuse me.
Uso ba ubo karon?
O gani no.
Ako gani grabe kayo trangkaso jud ko one week oy gid. Gasto kayo sa ospital.
As in?
Tungod lang na anxiety ko na ano ko di ba na trauma ay nang may customer nga nagkrayula jures.
Nga naman.
Tapos ako pod na ano ko ba na stress ko sa iyang hilak. Ah, na trauma man ko nag-ana mang lawas ko. After hapon murag nagsakit ang ulo hantod nagtrangkaso na ko.
Ah, sakit eh. Nga nangihilak siya because
Sakit na maga babaga ang iyang kuko.
mm,
Kalain di ay ko ma kalain ko maano nang makadungog og ano nang hilak.
hilak.
Maka ano man ko, sanay man ko pero maano gid ambot nga nung ingato.
Fear.
Hmm, okay na.
Mm.
At least nakatry na ka sa kuha.
Correct.
Kung wala na pud sila.
Nag-day off sila tanan.
Ang isa nag-absent, ang isa sa S M karon. Tapos so isa nag-uli. Sige lang, importante na alang ko.
Correct.
Ang importante ang tagiya na kabalo.
Mm.
Wala na nag-ooperate imong balay sa atong balay nimo nga salon.
Wala. Ay, ga-operate man. Pero absent anay kay naman ko diri.
Mas diri ka no.
Pero okay raman kay way man gyapon renta didto. Pag isa pa paid naman. Pang ano lang to siya ng emergency lang ba nga for example na ako didto.
Correct, correct.
Mabot ba panahon ma'am nga magtiguang kita kailangan ba naton dara lang ta sa balay.
Yes.
At least iban gani nga mga hairstylist nga mga senior citizen na lang silang balay. Adtuan na lang sa sa mga suki.
Mao nang goal nimo.
Mo amo ang goal ko nga
At least makabalo sila sa asa imong balay.
mm.
Feeling ko murag lapad po didto inyo ha.
Ha?
Feeling nako murag lapad po didto.
Mm, lapad. Mas murag para pareha lang ni pero lapad lang to siya, murag circle siya ba nga ingana.
Mm.
Ari kay padiretso man. Same gyapon style ani pero mas nindot didto. Katol.
Oo. Pamper ta before ta mag-duty unya.
Dala lang kasi inyong balay.
Mm.
Akong boyfriend gani gapangita work diri uy, gusto niya diri na lang daw.
Daghan man mag-B P O sa siya for for the meantime.
Gusto niya home base ba?
<clears throat> Lisod pa.
Kung wala experience no.
Oo, daghan kay competition. Sus, grabe ka ko ano, ang competition.
Mm.
So,
Kailangan may experience jud.
sobra.
So pila ka tuig pud na?
One to two years.
Ah. Okay lang kung may kilala ka no.
Bisag naa pa kay kilala kung wala kay experience, lahi ra jud. Kabalo ka nga weekly ang target.
Mm.
So kung dili nimo maki, ma ano ma-meet imong target for the next week, matik pagka next week wala kay trabaho.
Ay ana.
<laughs>
Diyos ko.
Nya na gani nagtuo kag sayon.
Gani no.
<laughs> Sayon kay paminawon sa mga vlog ba, pero ang anxiety nimo ug depression nagsabay.
Pero kung lagi no.
Stress kay ka. Pag dili mo mahit imong quota, na, na, one week na lang imong ano, tapos pag di pa jud nimo mahit pa jud ang isa ka, ah, wala na.
Ingana inyo? Hala Ginoo ko. So best in kailangan best in kakak jud ka.
So you have to be consistent.
Gani.
Kay kung di ka consistent, edi wala pud kay stability.
Gani para po na sa imuha.
Mm, stability sa imong work.
Mo nang mga ang uban dagko lagi sweldo pero ang anxiety ana sus.
Grabe uy.
Ang uban pud kay ginadaghan nila ilang clients kay para kung mahurot ang isa, mawala ang isa, naa pa sila reset ba ana.
Oh.
Mangita na pug lain.
Imo pila lang ka bilog, imo isa lang.
Isa lang.
Pero lisod pud uy kung daghan ka kay masala-sala ka ba. Hindi po na prakti practical pud nga ano uy nga.
I-sacrifice jud nimo imong yes, six digits imong kwarta pero imong mental health
Tapos hangol naman na uy.
sobra greedy na gani kaayo no.
Okay lang kung nagariban ka kay okay lang masunod mo imong customer, okay.
Yes.
Kana kay may magtawag lumpat na pud, may mag-ano na pud. Tapos utangon na pud nimo ang laptop ng dubli-dubli, di ba?
Mm.
Tapos dako imong sweldo pero tama ra magyapon ibayad.
Ang uban kay kanang ano sila sa idea ba na kanang kanang dili gihapon depende sa kanang pinaka kusgan jud og kanang heart.
Kat bagay ra na sa mga bata. Hindi gyapon as in. Mm.
Dapat naa kay emotional regulation kay every time mabugahan ka sa imong client, ano kinsa man imong kastorya?
Ay, as in. Ikaw ra ba ya isa no?
Every time nga di ka makahit sa imong quota, kinsa imong kastorya? Ay mo to B P O kay ah, kamo-kamo lang ba, bisag maabot pa kag six months di ka kakota kung palangga ka sa imong T L, ah pwede ra kaayo magstay. Naa gyapon trabaho.
Butang towel si Mother Steve.
Nandere ka man.
May tindahan diri.
Daghan diay mo empleyado diri.
Ha?
Di ba gamay ra man mo?
Daghan man niya. Nag-uruli lang abi sila.
Adi mo uyab.
Naguli na. Bali.
Dito na siya sa ano.
Buraka ay sa ilo, sa ano pa Kalibo.
Ano ba?
Ano? Alam pod, namoy baligya dire.
Mm.
Na naman ako diri. Ano may mga tinda mga drinks?
Kani.
Tagpila man eh.
Tulo, pila ya? Tulo singko ya?
Alan eh.
Ya?
Hmm, tulo singko.
Sakto lang yun siya. Bugnaw ba?
Bugnaw may aircon man na. Ayan, okay na. Hindi na katol.
Ang kaning diri na.
Dito katol.
Mm.
Okay, go. Basi na pa.
Diri ko?
Ah, kalami.
Ayan.
Perfect. Mm.
Katol pa, hindi na.
Dili na.
Ayan, hindi na katol mga kalugit. Ang tagiya na lang ang katol. <laughs>
Yes, please. Hilabdi ko, please.
Thank you so much.